At nandito tayo ngayon sa Nalbo City. Nalboracay, Nalbo City. Ayan na no. Ay toy, ay tanga kubo ko okay mo. Okay magaya. Simpahan to lang ano. Ay ni Manang Lita. Hello Manang. Ah, shout out kay Manang Lita Domingo, di ba? Na? Ay Domingo Rante, nay kamang tagrante. Oh, ito tayan ti pagkubuan tayo guys. Kumayat mat, nata.
Kuwan mo.
Nangitugot pa yung ti uh, sunshade ata baka napudot ko na.
Te. Te.
Nga okay mo't ni ah.
Oo, nagdak ijay ko. Alam si kunto no Lunes ko ang sabi mo.
Lon Lunes ikito iton.
Pero di likod ng no kayat mo damot iti baba.
Ay di likod na.
Ah, hindi sila ano titingnan lang kasi sa Lunes na yung mga pinsan ko.
Lunes to pa lang.
Ah, okay po.
Oo.
Oh, mabalita ko nga sa ko kasi signal ano tapos lumabalin ko nga ano ti apapanda hindi ko may kayo.
Ay. Wan lang arod. Okay siya. Ag pa kami lang manang magna magna eh, breakfast lang magna magna lang dagdigos lagi dyan.
Ah,
Mga thundersong. Thundersong na sila. May dala nga pagsagap ti fresh air, wan andang agdigos.
ay sa mababa mo Sapada nga ma- mga umay tagpag natin
Matmata lang.
Alas siyete kami dato yan.
na. Okay.
Mm, then no, no medyo napudot nga alas diyes. Agawid na mo lang ano. Tapos dyan, may kami lang ag-breakfast.
Uy.
Mabahala kayo tog sa on church sa ti nangina.
Sika!
<laughs> Isuna.
Sika!
<laughs> Siya matin to no Lunes, Domingo mo di balay.
Ah, kumayat ano sa
Oh, tinalbos ti bahala no. <laughs>
Ah, hindi na siya. At takwa mo. Kaya umay mo tani Jose.
Ay, gitumot balay dani man ang Diyos iti rabi iti Lunes.
Ay,
Dinner mo ti jay.
oo, uray, umay ko kumamot amot.
No, aman nga umay, umay mo laeng.
Umay na mo amot.
So ito'y barisitan tayo ito lata di kwanto yan, lamisaan.
Wow, nagdala misa, nagdala misa.
O, alikan tayo ti sunshade na dita.
Wow, nagdala ko.
O, o di ba ang ganda ng ating uh, Nalboracay. Welcome Nalboracay. Dalawang thunderstorm na aking kasama ngayon. Si Manang Lita na hindi naman tumatanda. Oh, still bata. Ni Manong Renato. Oh, ganun pa rin. Ako lang ang tumanda yata. Basta kami magkaka-age bracket tatan. Guys, oh. Ba't titak pala di may kami aglangoy-langoy ditoy. Oh.
Ano sa alin ito ba ganun?
May kami aglangoy-langoy ditoy batang ano, batang nalbuak mo didi at ti Manang ang kanayon. Oh, hello, shout out. Nagmay tagdigos, guys.
Kaya lalo na ito.
May kaya nagdigos ay, nagdigas-digas. Ah, sa Sunday, may kami tutino Sunday. Ay, Sunday ba?
Lunes.
Lunes, gaya minsan no Lunes, guys.
Ay, naku, nga nasama.
Oh, di ba? Mayat man, ma ya kamot pa na makadigos ak tumot nga nasapa. Mbuto lang amin ti danumon ta nalmusak kami na ni minano nante.
Kaya, ah, natal na ako, nakalakagigil.
Tala tata. Ah.
Adan sa linong na ko na ni Manang. Adan to pa shade na ti Manang. Ay pagparkingan dan to, no ko mano tayo lang mo't mano.
Sige, ito la udon.
Oo. Aw mo to padwa. Magbaba jayo.
Udon.
Iton parkingan lang to ditoy. Tata di do.
Ata ti kubo.
Simpaan na.
Ata ti kubo tayo man ay taytan ko na mo.
Ama, no manayin dayto yun ni ah.
Tayo mo.
Oh. Welcome to my vlog. Ah, ito tilaklako kay sa ile.
Oh, ina ko.
At uh, may katitag merienda tayo tara manam. Hello auntie. Oh, sagay sakay kini manongon. O minsan to kini manangon.
Nawan, <laughs> dama pa namin.
<laughs> Ay kanya naman.
Apo yaman ay.
Oh. Duduwa lang tugot ko kami.
Ito sa'yo na.
Dududwa. One, two, picture, picture.
Anya anya kuwa.
Lay ganang mo tanan sagmay sakay nga milk tea.
Anya anya ti pistuyo.
E dyan sang manang ti Dorongs. Ibang taga Nalbo to may dadye ah. Oh, one, one, two, three, go. One, two, three, go.
Kumatang kayo laban.
Oh, gumatang kay tila ko. Red velvet yon. Oh, nakating di sa Boracay.
Subos mo.
Then with chicken.
Magsubong kayo na pag
<laughs> Umay kay to gumatang di jay ayang kuan no naimas umay kay to gumatang di jay. Yan ti isang wanan la ti Dorongs dayta. Oh, ayan guys. Yo, yun ni Karenato. <laughs> Ang red velvet and chicken joy na legs and wings. Oh.
Bluetooth pa yata, walang di pangiran.
Ibagi, bagi di ka tayo up ko ito manong.
Oo.
Oh, may chicken wings tayo and chicken legs. Oh, nagimas ti chicken mi diya guys. May kay to gumatang. Dito tayo ngayon sa Nalbo City. Nalboracay, Nalbo City. Ayan na nong. Ay toy, ay tanga kubo ko okay mo. Okay mo gaya? Simpahan to lang ano. Ay ni Manang Lita. Hello Manang. Ah, shout out kay Manang Lita Domingo, di ba? Na? Ay Domingo Rante, nay kamang tagrante. Oh, ito tayo ti pagkubuan tayo guys. Umayat mat, nata.
Kuwan mo.
Nang itugutak pa yung ti uh, sunshade ata baka napudot ko na.
Eh.
Nga okay mo't ni ah.
Oo, naddak ijay ko. Alam si ko no Lunes ko ang sabi mo.
Lon Lunes ikito iton.
Eh, di likod lang.
Ay di likod na.
No kayat mo damot iti baba. Ah, hindi sila ano titingnan lang kasi sa Lunes pa yung mga ipon ko.
Lunes to pa lang. Ah, okay po. Oo.
Oh, mabalita ko nga. Oh, kasi signal ano tapos lumabalin ko nga ano ti
Ay. One lang arod. Okay siya.
Hindi kita may kayo.
Ag kami lang manang, magna magna eh, breakfast lang magna magnada lang ang dagdigos lagi dyan. Mga thundersong. Thundersong na sila. May dalang pagkagsagap ti fresh air, wan, andang agdigos.
Ay sa mababa mag Mapapada nga ma- mga umay tagpag na Okay.
Alas siyete kami dato yan. Mm, then no, no, medyo naputot nga alas diyes. Agawid na mo lang ano. Tapos dyan, may kami lang ag-breakfast.
Uy.
Bahala kayo tog sa on church sa to tinangina.
Sika!
<laughs> Isuna.
Sika!
<laughs> Siya matinto no, Lunes, Domingo mo di balay.
Ah, kumayat ano sa
Oh, tinalbos ti bahala no. <laughs>
Ah, andi na siya at takwa mo. Kayo may mata ni Jose. Ay,
Ay, dito mo't balay dani man ang Diyos iti rabi iti Lunes. Dinner mo't di jay.
oo, ulit umay ko kumakakama dito.
No, aman nga umay, umay mo laeng.
Uy, nagtoy mo amot.
So ito'y bali si tantay ito lata di kwanto yan, lamisaan.
Wow, nagdala misa, nagdala misa.
O, alikan tayo tati sunshade na dita.
Dito.
O, o di ba ang ganda ng ating uh, Nalboracay. Welcome, Nalboracay! Dalawang thunderstorm na aking kasama ngayon. Si Manang Lita na hindi naman tumatanda. Oh, still bata. Ni Manong Renato. Oh, ganun pa rin. Ako lang ang tumanda yata. Basta kami magkaka-age bracket tatan. Guys, oh. Ba't titak pala di may kami aglangoy-langoy dito, eh. Oh.
Ano sa?